May bago na naman si Boy, mga kalapatids, oh. Wow, lupit! Nakita ko ngayon, oh. Kasi magtatambay ako ngayon dito, oh. Tapos bigla ko itong nasilip, oh, racing, oh. Lalaki to, mga kalapatids, oh. Kaso putol yung ano eh, yung, ay hindi, ano ba yan? Putol ba yan yung ano? Yung daliri niya? Parang putol yung daliri niya eh. Galing, mga kalapatids, oh. Off color, mga kalapatids, oh. Wow, tanungin ko si Boy kung saan galing. <laughs> May bago na naman, baka binigay na naman to, mga kalapatids, eh. Dito si Boy, oh. Boy, si kuya mo. Si kuya mo.
Kuya!
Boy, may bago, Boy. Ayun oh, si Boy, oh. <laughs> May bago baga, Boy, nakita ko.
Ha? Bago.
Kalapati.
Iyo, duwa, mag-agom da yan.
Saan yan galing, Boy?
Naman, pinsan.
Pinsan na naman. Pinsan mo na naman. Boy, Maganda baga, Boy?
Iyo. Takulan ano?
Ano, racing? Ay, lupit. <laughs> Ay, nagkaroon pa rin, nagkaroon din ng racing si Boy. Ay, pagtambay ko kasi rito ngayon, mga kalapatids, paglagay ko ng ano ko, ng gamit. Tapos pag upo ko rito, dito. Pag upo ko ng ganyan, sabi ko, "Ah, lupit oh. Ganda pati, Boy, ng kulay oh." Parang nag-aano siya, ay off color yan, Boy.
Ano na yan, inaabo.
Puchang gayon oh.
Takulan pati ang ano.
Ano yan, Boy? Putol ang daliri?
Ayun, pinanap lang putol da yan. Nakipag-ano kaya yan?
Ah, na ano, nasugatan.
Dai, nakipag-abulan yan sa ano?
Putol oh, sabi ko na eh. Napansin ko parang putol eh. Lupit, mga kalapatids oh. Puchang abo.
Iyo, paano mo?
Gray ano, gray.
Kaputan mo ang hawak.
Ah, hawakan natin, mga kalapatids. <laughs> Racing oh, sa wakas oh. Ano yan, Boy, yung kapartner niya? Ay, racing din oh. Mga kalapatids oh, racing din yung kapartner, mga kalapatids oh. Racing din oh. Babae oh. Puchang galing oh. Wow, ito yung hinahanap natin kay Boy, mga kalapatids. Para magkaroon siya ng ano, ng racing, mga kalapatids. Oh, kasi lagi na lang ano eh. Lagi na lang maliit yung binibigay sa kanya eh. Maliit yung ilong eh. Ngayon, binigyan siya ng pinsan niya, <laughs> mga kalapatids. Oh. Dalawang racing, mga kalapatids. Oh. Woo! Tingnan natin to. Dito natin ilagay, mga kalapatids, oh, cellphone oh. Dito natin ilagay, mga kalapatids, oh. Lupit, mga kalapatids, oh.
Lupit. Oh. <laughs> Woo. Lupit oh, malaki pati mga kalapatids oh.
Ang dakula man.
Malaking lahi. Oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito mga kalapatids oh. Gray siya, ewan ko lang kung gray ba to o parang nagpuputi. Parang naghalo eh, naghalo kasi mga kalapatids eh.
Ano kaya yan?
Dito, napakaganda oh. Pucha nga, lupit ni boy. <laughs> Woo! Lupit ni boy oh. 2, 4, 6, 8, 9, naayos oh. Pucha nga, flyer to, ano to, tag dito. Malakas to rumunda oh, malalaki yung ano, yung pakpak oh. Malalaki yung bagwis, yung ano, yung sukat ng pakpak oh. Lupit pati mga kalapatids ang kulay oh. Gray siya, hindi ko lang alam kung gray o naghahalong puti. Parang halo eh, gray na nagpuputi. Napakaganda <laughs> mga kalapatids dito oh. Dito sa may ano niya, sa may liig oh. Pagtingin ko kanina mga kalapatids, sabi ko, pucha, napaano ako ay. Kaya pinuntahan ko si Boy oh. Parang nag-ano ay. Ano ang mga lahi daw nito boy? Pag nagsisiyo.
Ano yan?
Anong kulay?
Ang ina kayan, pigeon owl. Sa ang lalaki, dakula ng dungo na ano lang, racing, arog man kaya.
Racing. Pigeon owl ang ano. Ay iyo iyo. Garo naga. Ay araw ka tong sako boy. Ito yung brown ko boy. Itong brown ko boy, pati ang dungo, pareho kadakula.
Dakula pa dyan ang ama niya.
Ang pinakama. Mas malaki pa raw rito mga kalapatids ang ilong ng ama nito mga kalapatids.
Iyo, dakula.
So, mas malaki pa sa kanya. Mas malaki pa daw sa kanya, sabi ni Boy. Lupit ay. Meron din pala si ano, si pinsan mo ng ano boy, magagandang kalapati.
Iyo, mga pigeon owl.
Oh, ni paano?
Mga pang-racer.
Pucha nga ay. Ngayon ko lang na ano ay.
Eh, ang tugang kayan, brown. Mas dakula ang dungo dyan.
As in brown, araw ka tong sako.
Brown, purong brown lang siya.
O iyo, rich si ano to.
Pero araw kaniyo, purong ano lang. Eh, pati brown yan.
Pati ini, brown ini. Tapos ini brown. Ay ano to?
Brown yan,
Anong tawag dito? Ah, ano? May tawag dun ay lahat. Ay, yung kapatid daw nito mga kalapatids. Kapatid ano boy?
yeah, ito.
Lahat daw yun mga brown mga kalapatids. So ito pati buntot. Anong tawag nga yun mga kalapatids? Yung ano ba yun? Nakalimutan ko. Eh, basta purong brown. Maganda mga kalapatids. So racing oh. Pucha nga. <laughs> Lupit ni Boy! Ito yung hinihintay ko kay Boy kasi binibigay sa kanya mga kalapatids. Puro lang mga maliliit ang ilong. Kaya nga kanina, ngayon nang pagtingin ko, sabi ko nabigla ako. Sabi ko, ah, lupit ni Boy, oh, may racing na. Oh. Ito pa yung isa mga kalapatids, oh. Papakita ko pa sa iyo. Asawa yan, Boy.
Asawa to. Kani asawa nito. Matagal nang asawa, matagal nang mag-asawa.
Dakol na rin naging agom, naging nakapirang aki naman nito.
Ah, tapos ito, parang Bagong ano na naman, bagong partner na naman daw, mga kalapatid.
Bago na naman.
So nung abuhin, pangalan na lang, pangalan mo na lang diyan, boy, abuhin.
Abuhin talaga ang
Abuhin ang ano niyan, ang tawag diyan ata, abuhin. Parang manok din eh. Abuhin eh. Magandang kulay, mga kalapatids, oh. Tapos ito naman yung asawa, mga kalapatids, oh, racing din oh. Medyo nagre-racing din oh. Tingin ko nito, mga kalapatids, flyer din to, mga kalapatids, oh. Kasi mahaba yung pakpak oh. Mahaba yung ano. Pag binukas mo siya, mga kalapatids, oh. Mahaba yung ano niya, oh. Yung bagwis oh. Flyer din to, mga kalapatids, matataas ang lipad nito, mga kalapatids, oh.
May saro pa yan.
Pucha, ang lupit ni Boy oh. Uri nakaka-timing ka, Boy oh.
May duganan pa po, mas ano pa dyan?
Lupit, oh.
Lalaki.
Racing din oh. Babae to, boy, iyo, babae.
Eh, babae. Tugang kaya, lalaki. Ang tugang man kani, babae. O, yun na to pinagsalakman.
Pero garo maitlog na, boy. Oh.
Nagmamanada pa yan. Nag-aral.
Maano na, hawakan mo, boy. Garo maitlog na, boy, nagbubuo na ang itlog, boy. Kaso patabain mo lang, boy, medyo payat eh. Tingnan nyo, mga kalapatids, oh, medyo payat oh. Papatabain lang to ni boy, mga kalapatids. Lagyan mo, boy, ng ano, yung tubig, lagyan mo ng asin, boy. Yung ganito lang na asin oh, yung rock salt para pangpalinis yan, boy, ng ano, tulak kanang ano ng tiyan. Yung ano, pag ininom niya, parang dagat. 'Di ba? Parang yung dagat sa ano, pag nakakainom, nakakalinis ng ano, ng tiyan, tapos nakakalinis ng sugat. Oh, ganyan din yan, boy. Lagyan mo ng asin, boy. Para mag ano to, mapurga. O kaya bumili ka na lang ng purga, yung pangpapurga. Mura lang naman yan, boy. Siguro mga nasa 5 pesos ata.
Anong pangalan niya?
Basta magtanong ka lang sa ano, sa bilihan ng ano, mga feeds. Sabihin mo yung pangpapurga raw sa ano, sa kalapati. Mabibigay na lang yan sa iyo, boy. Ang alam ko niyan, boy, ano, 5 pesos ang isa, pero hahatiin mo pa yan, boy. Hahatiin mo pa yan kasi malaki yan, boy. Medyo malaki-laki. Hahatiin mo pa yan, oh. Pwede na yan dito sa ano, sa tig-isa sila, tighati. Tapos ang pagpupurga niyan, boy, isang buwan, isang beses lang ata.
Sa isang buwan. Ayos si Boy, oh. Tingnan nyo, mga kalapatids, oh. Pareho pati malaki, oh. Ah, nice boy. <laughs> Yan ang hinihintay ko sa iyo, boy. Kasi yung mga kalapati ni Boy, yung sa akin, racing, yung bininta ko sa kanya. Pero yung mga binigay sa kanya, mga kalapatids, ano na eh, maliliit na yung ilong eh.
Bako man talaga kaya saya yan.
Pero, oh, hindi naman daw kasi yun sa pinsan niya, mga kalapatids eh. Ito yung sa pinsan niya talaga, mga kalapatids oh. Yung sinasabi ni Boy na pinsan niya talaga na nasa Concepcion, Barangay Concepcion. Magaganda pala yung kalapati ni ano ni ng kaibigan ni Boy oh, yung pinsan niya oh. Ngayon lang ako nakakita nito, Boy oh.
Yan.
Oo, nag-aabo. Nagahalong abo na nagpuputi eh. Lupit niyan, boy oh. Pero ang ina niyan, boy, anong kulay?
Ito, itom, itom, halos itom ang kabanga, tapos ang pakpak niya puti. Hindi ko alam kung anong lahi kaya ito.
Tapos ang ama, anong kulay?
Ang ama puti.
Ah, tapos yan ang kinalabasan.
Ay, ang nagluwas. May nagluwas nga ning brown, dahil man naaram kung sa inali tong brown na ito. Pero may ano man, purong brown lang talaga siya, siyang ibang hinahalong kulay. Pero,
Tapos ang ina,
ano, garo itom lang na may puti ang ano. Pero araw kayo ni, yan.
parang ganyan, parang ganyan. Tapos ang ama, kulay puti.
Purong puti lang.
Oh, siyang lupit, ano, paano kaya <laughs> nagkaganyan yung ano, yung kulay niya, mga kalapatids? Oh? Kasi ang ama niya, mga kalapatids, puti. Pero yung ina niya, mga kalapatids, itim na may parang may puti-puti yung pakpak. Parang hindi naman daw kaitiman, o kaya itim siguro. Tapos ito yung kinalabasan, mga kalapatids, so gray, tapos isang brown, ang kapatid niyan isang brown. Parang ano eh, <laughs> parang niloloko tayo ng ano ng magulang nito, mga kalapatids eh. Kasi puti ang ama, ang ina itim na may halong puti ang pakpak. Pero ang kinalabasan na dalawang sisiw, abuhin tapos kulay brown. <laughs> Paano kaya nangyari yun, mga kalapatids? Sabi ni Boy. Yun daw yung ano eh, magkapatid eh.
Hindi, baka,
Ang kapatid daw brown eh. Paano kaya nangyari yun, mga kalapatids? Mag-comment na lang kayo, mga kalapatids ha, kung totoo yung sinasabi ni Boy or pawang mga kasinungalingan <laughs> lang ano, Boy. <laughs> Pero sabi ni Boy totoo raw eh, kasi ano raw eh, kapatid daw kulay brown eh. Tapos ang ama niyan ano eh, kulay puti na racing din. Mas malaki pa dyan yung ilong ng ama niya, mga kalapatids. Oh.
tapos kang kuya kay yan, mas dakula pa dyan.
Ah, sinainot pang ano.
Hindi, kasabay lang kayan, pero mas dakula pa dyan ang dungo ka ito. Flyer talaga to, tagal to, halos nasa rong oras to kay ikot.
Kuyang tugang kayan?
Iyo. Garo tugang, garo kasabay kayan, parehas yung lalaki.
Ah, lupit, mga kalapatids, oh.
sabay lang
Galing ng kulay, oh. Tapos yung asawa naman, mga kalapatids, nagre-racing na rin, mga kalapatids, eh. Ganda ng kulay, oh. Gray. Gray yan, mga kalapatids, oh. Napakalupit. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan, mga kalapatids, na kulay. Sana sa susunod na ano, na mga araw ay bigyan ulit si Boy ng kalapati niyang pinsan niya, mas maganda pa, mga kalapatids. Hindi ko inaasahan yun na may mga kalapati pala yung, sana nga makapunta rin ako doon sa pinsan niya eh, yung sinasabi niyang pinsan eh, para maka-vlog din ako doon. Sabi daw ni Boy, malaki yung ano eh, yung tawag dito, malaki yung ano, tawag dito, Boy, sa natad. Ano nga ning Tagalog, Boy, sa natad? Malawak yung ano, sabi ni Boy, yung pinsan niya, malawak yung lupa, kaya malaya lang na nakakalipad yung ano, yung mga kalapati ng pinsan ni Boy. Yan oh. Flyer yan, mga kalapatids. So, pareho pati malaki, malaki pala, pati, mga kalapatids, oh. Hindi kagaya ng mga binigay sa kanya, ano, medyo maliliit. Medyo ano lang, mga, kumbaga, parang native na nga eh, nagne-native na nga eh. Kaya abangan natin yung ano, sana maging successful ang dalawang ito, mga kalapatids. So, sana pag nag-itlog yan, sana mapisa yung dalawa para malaman natin, mga kalapatids, kung ano yung kalalabasan na kulay. Kasi napakaganda eh. Napakaganda oh, napakaganda yung gray na ano. Napakaganda talaga oh. Mas maganda diyan, Boy, paasawahin mo, Boy, puti ano. Puti para mas ano, Boy, kung anong, para pag naglabas, Boy, mga parang naghalong gray na nagpuputi.
Tinisting niya yan sa puti.
Oh.
Purong puti lang nagluwas.
Ah, daw talo siya ano, talo siya
Tapos tinisting sa brown, purong brown lang.
Ah, talo siya sa ano, sa dugo.
Iyo, sa dugo lang siya talo. Hindi ko para testing igdi ay. Tigtao yan sako, ang agom ko yan, puti.
Ah, iyo.
Kinuha ko yan itom, yun ay nilaag ko duman si puti na, no.
Ayun, mag-asawa na talaga, mga kalapatids, so naglalambing, ano. Kaya abangan natin yan, mga kalapatids, kung ano yung kalalabasan na sisiw, kung anong kulay. Excited na naman ako, mga kalapatids, sa kalapati ni Boy. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko, mga kalapatids. Don't forget to subscribe naman po my YouTube channel, Kaurag Vlog on YouTube. Simpleng vlog lang po. Sana makapasaya rin kami ni Boy kahit papano, ano, Boy, sa mga nagkakalapati dyan. God bless. Bye.